Ano yan?
Oo, pumuti ka na talaga.
May... Ano ba yan?
Hindi talaga yung
<laughs> Ano ba yan? Totoo ba yun o biro?
Pumuti na siya. Nakita namin yan nung unang-una.
Oo nga, sabi ko nga eh. Oo.
Oy, natandaan mo noon.
Hindi lang ako nagsabi ha, siya.
Pa, natandaan mo noon noong nagkita tayo, nagala ko sa Maynila.
Oh. Oh.
Ganon na ganon kakaitim.
<laughs> Parang, parang puwita kaldero daw. Ano ba yan? Ah, ngayon, ano na ako ngayon? Ah, sa ngayon?
Wala na, paras na kayo, oh.
Hindi na kasi ako bumababad sa araw kasi.
<laughs> Joke, joke yan.
Opo, singkwenta.
Ay, ito yung sa akin eh.
Ano sa'yo?
May, tine- may minessage ako din.
Ito pa, oh. Oh. Ay. Yan.
For posting daw sabi ni Sir.
Ay, meron akong ganyan. Ikaw wala.
Pero kahit mamaya na siguro.
Eh, eh, kanino ba to? Sa'yo din to eh.
Alin po?
Hindi.
Oo.
Ayan lang pala kukuhanin.
Pero kahit mamaya mo na i-post siguro.
Ah, sige po.
Guys, inom po tayo ng ginger.
Wala updated.
Galing sa cotton. Ayan.
Saan siya nagtuturo ka pa rin ba? Nagtuturo siya? Ah, ano lang, wala. Bakasyon na ba kayo?
Hindi pa po. <laughs> Nag-leave lang po.
Ah, <laughs> nag-leave lang. Saan ka nagtuturo?
Sa Palin po, opo, public.
Public? Ah, oo, mas malaki ano ng public, ano?
Opo. May pa-lunch pa daw eh.
Dami mo na.
Ewan ko, hindi ko alam saan po.
Dami mo ng benta, ano ha, Angeli ha.
Sabi daw.
Pa,
Dami mo ng benta ha. Naka na, na,
kayo rin po ma'am eh, congrats.
Congrats ha, Ma'am Angie ha.
congrats ha.
Ganun ang mga millennial talaga, magaling yan sa posting eh.
Ten, almost ten M na ha.
Opo.
Hmm.
Kaya lang wala na tayong trip ngayon.
Posting lang.
<laughs>
Oo nga po eh. <laughs> Sa May ngayon wala pong ano. Dati Ace Wonders ba? Wala po. Ngayon May.
Ah.
Raffle lang.
Mas kailangan ma-reach yung fifty. Pag hindi naman, i-extend.
Oo, is Magkano na ba tayo ngayon, Mike?
Ha?
Magkano tayo ngayon? thirty plus na tayo ngayon eh.
Oo.
Ha?
Wow.
twenty-seven?
Hindi.
thirty plus.
Si, si, si T L C, seventeen.
Ah,
Si T R, three mahigit. Di twenty na.
twenty.
Tayo, five point seven.
Tapos ako, five point five million, di twenty-five. Sino pa ba yung mga ano?
Si ano, si Cecil meron.
Si Tintin.
Cecil.
Tintin, si Cecil, si...
Ah, mga thirty na plus.
Si Tintin kasi dalawa yung kanya, di ba?
Ah, oo.
Mm, nasa mga thirty plus na.
Mga thirty siguro. Oo.
Wow, malapit-lapit tayo sa fifty, ano?
Ah, twenty na lang ito.
Sana, wish ko lang. Naku, maka fifty tayo. Para may raffle na naman.
Rapol agad, oo.
Hello, Ma'am Myla, Mylene Cunisa. Yung aming staff ng uh, napaka uh, bait na staff ng I P M.
Hello po. <laughs>
Hello, Ate Malo.
Hello po.
Yung aming uh, master ng pagbibenta din.
Ako si Jim.
From T R. Ayan.
Pasensya na kayo niyan.
At talagang <laughs> nagbabasakali.
Oo. Hindi, basta tuloy lang tayo, huwag bumitaw. Ito po yung kanilang ano, uh, uh, benepisyo ng ginger lemon tea benefits. Ayan, oh. Guys, tingnan nyo po. Magkaroon po tayo ng builds immunity, improves respiratory system, supports blood circulation, aids in the weight loss, reduces pain and inflammation.
Kano yung ganun package man sa atin? One, two?
Sarap sa loob.
Yun po ang uh, benepisyo ng ginger lemon tea benefits.
Sarap yung ano, yung lalo na yung hot, ano, compress.
Ayan, oh. Ayun. Sana makakuha po kayo sa akin ng uh, idea sa tea na ito. Salamat guys. God bless you all.